Magandang araw po sa inyong lahat. So, umpisa na po natin ang ating leksyon. Bali, yung mga verbs po natin dito, simula save hanggang infer, at may susunod pa po, yan po ay mga verbs na maaari po natin ipareha sa preposition from. Halimbawa po, save from, separate from, yun po ang ibig kong sabihin. Okay, bali, gumawa po ako ng listahan nito kung saan ay itinagalog ko gamit ang active voice at passive voice. Ibig sabihin ng active voice po ay gagamitin po natin yung verb natin na nagbibigay na ideya na yung verb pong yan ay ginawa ng ating pinag-uusapan. Pero kung naka-passive voice naman po, ang ibig sabihin naman yan ay itong verb po natin ay hindi po ginawa ng ating pinag-uusapan, kundi ginawa ng iba para maapektuhan yung ating pinag-uusapan. Okay po? Okay, so sabihin ko lang po itong mga nakalista dito. Ito pong save na hanggang ilang, yan po yung active voice natin. Okay? Save, nasagip. Samantala, yung save po natin na may kasamang D, yan naman po ay kabilang sa passive. Passive voice po. Okay? So, saved, sinasagip. Yun po ang ibig kong sabihin, ha? Basta pag may, par- may pagkasama po yung letra sa loob ng parenthesis, yun po ay naka-passive voice. Okay? So, yung save po, pwedeng nasagip o sinasagip. Yung suffer, pwedeng pinagdudusa o dinudusa. Yung separate, pwedeng hinihiwalay o inihihiwalay. Yung retire, pwedeng rumitiro o iniretiro. Yung resign, pwedeng bumitiw o ibinitiw. Yung recover, pwedeng gumaling o pinagaling. Yung prevent, pwedeng pinigilan o pinigilan din. Yung prohibited, pwedeng binawal o binawalan. Yung hinder, pwedeng inaantala o inaantala rin. Yung hide, pwedeng ti- tinago o itinago. Yung infer, pwedeng pinapahiwatig o ipinapahiwatig din. Okay, dito naman po tayo sa defer. Pwedeng iniiba o iniiba. Yung deter, hinahadlangan o hinahadlangan. Yung borrow, pwedeng nahiram o hiniram. Yung benefit, pwedeng bumebenepisyo o benebenepisyuhan. Yung abstain, pwedeng umiiwas o iniiiwas. Okay po.
Okay, dito po tayo sa ating halimbawa para mas luminaw po yung ating aralin. Nahiram ako noong libro sa library. So kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan po natin dito ay ako. At meron po akong ginawang aksyon. At yun po ay nahiram ako ng libro sa library. At dahil sa ako po bilang pinag-uusapan ay may ginagawang aksyon, yan po ay senyales na tayo ay naka-active voice. Okay? At kung mapapansin nyo, yung verb po nating nahiram ay naka-active voice. At ito po yun, nahiram, active voice. Okay? Na nagbibigay senyales na yung pinag-uusapan ay siya yung gumawa ng aksyon. So pag in-English nyo itong nahiram na naka-active voice ay itong borrow, hanggang W lang. Kaya kung mapapansin nyo dito sa ating English sentence, hanggang W lang, walang E D sa dulo. I borrow the book from the library. Okay po. Samantala, dito naman tayo sa baba. Ang libro ay hiniram ko sa library. Ito naman po ay senyales na tayo ay naka-passive voice. Kasi po ang pinag-uusapan na po natin dito ay ang libro. At yung, ang, at yung libro po ay walang ginawang aksyon. Pero apektado po siya, siya sa aksyon na ginawa po ng iba. At yung ibang yon ay ako. At ang ginawa ko po dun sa libro ay hiniram ko. So itong hiniram, pag yan ay in English nyo, dapat po merong E D sa dulo. Kaya naging borrowed. Ayun po. The book is borrowed from the library by me. Okay po? So, ganyan po gamitin itong ibinigay ko sa inyong listahan. Kung gusto nyong sabihin na yung pinag-uusapan po ay siya yung gumawa ng aksyon, active voice po ang, ang kailangan nyo pong gamitin. Kung ang gusto nyo naman pong sabihin na yung pinag-uusapan ay walang ginawang aksyon pero apektado sa aksyon na ginawa ng iba, passive voice naman po. At saka po, yung mga, mga nakalista po dito sa ating active voice at passive voice po, yan po ay ginagamit sa present tense. Ibig kong sabihin, ang ating ibinibigay na, na ideya ay pangkasalukuyan o pang ngayon, hindi pang nakaraan. Okay? Ngayon, kung may magtatanong kung bakit gumagamit tayo ng E D, kasi po, yan po ang tamang pagpoporma po ng ating verb pag naka-passive voice. Huwag niyong iisipin na yan ay pang nakaraan. Kasi meron pong sitwasyon din po na pwedeng iporma ang ating verb sa, sa pangnakaraan pero ginagamit siya sa pangkasalukuyan.
Okay po, may ganun pong pagkakataon. Kaya lang po nagkakaroon po ng ganon na ipinoporma po natin yung verb na na parang naka na parang nakapang nakaraan kasi po para masabi natin na yung ating pinag-usapan ay apektado sa aksyon na ginawa ng iba at yung ating pinag-usapan ay walang ginawa na aksyon. Yun po yun. At saka yung pagkakaporma po natin dito na may E D o D lang sa dulo o E N, yun po ay naka-past participle po ang pagpoporma, hindi naka-past tense, past participle. So iba po yung past tense sa past participle. May pag, may pag, meron pong meron pong pagkakataon na magkaparehas po talaga sila, pero dapat ang piliin nyo po ay past participle. Okay? Kung gagawa po kayo ng passive voice na naka-present tense. Okay po? Ngayon, kung mapapansin nyo, naglagay po ako dito ng object pagkatapos ng from. Yan po ay maaaring noun o pronoun. Pero kung ang gagamitin nyo po ay pronoun, dapat yung pronoun nyo po ay naka-objective case. Ibig sabihin, sa halip he, him po ang gagamitin nyo. Sa halip they, them po ang gagamitin nyo. Sa halip I, me po ang gagamitin nyo. Kasi yung me, him, her, us, them, sila po ay nakaporma sa objective case. Okay? Na kung saan ay kailangan po nitong salitang object dito. Okay po? Okay, isa pa pong halimbawa. Siya ay umiiwas sa alkohol. Kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan po natin dito ay itong siya. At in English ko po bilang he. So, ang ibig lang sabihin dito sa ating sentence ngayon, yung siya, siya yung gumagawa ng aksyon at yung aksyon na ginagawa niya ay meron po siyang iniiwasan. So, yan po ay senyales na tayo ay naka-active voice. So, itong active voice po natin, kung mapapansin nyo, kasama po yung salitang umiiwas. At pag yan ay in English nyo, dapat hanggang dito lang po sa N, abstain. Pero kung mapapansin nyo dito sa ating halimbawa, naglagay po ako ng S. Kaya po ako naglagay ng S kasi may batas po sa English grammar, pag gumamit po kayo ng pronoun na he, she, o it, tapos naka-present tense, dapat po yung verb nyo ay lalagyan nyo ng S o E S sa dulo. At yung sa abstain na salita, ang inilalagay po ay S sa dulo. Kaya nagkaganyan po. Okay po. Pero kung ang ginamit ko po ay I, you, they, o we, yan, pwede po natin gamitin po yung hanggang N lang. Hindi na natin kailangan maglagay ng S o E S sa dulo. Okay? Siya ay umiiwas sa alcohol. He abstains from alcohol.
Okay? At kung mapapansin nyo, pagkatapos po ng verb natin na abstains, sinundan natin ng from. Pwede po yon. Okay? Dito naman, gawin nating passive voice po. Okay? Itong ating nasa taas na halimbawa. Siya ay iniiwas sa alcohol. Kung mapapansin nyo, yung siya dito ay walang ginawang aksyon pero apektado siya sa aksyon na ginawa ng iba kasi siya yung taong iniiwas sa alcohol. So pag, pag in-English natin itong iniiwas, na kung saan ay senyales na naka-passive voice kasi yung pinag-uusapan ay walang ginawang aksyon pero apektado nitong aksyon na ginawa ng iba, yan na po yung passive voice. At ito po yun, iniiwas. Pag in-English nyo, abstained, lalagyan nyo ng E D. Okay? He is abstained from alcohol. Siya ay iniiwas sa alcohol. Okay? Ngayon, may pagkakataon din po na yung from po ay hindi po agad kadikit o kasunod ng naturang verb na kapareha niya. Katulad po nito, I borrow the book from the library. Yung from po at saka yung borrow, nagkahiwalay sila. At pinaggitnaan po nitong the book na isang object. Pwede rin po yon. Okay po? Ngayon po, meron din pong pagkakataon na meron po tayong pwedeng gamitin iba pang Tagalog para sa active voice at passive voice po natin. Pag, pag itra-translate natin yung naturang verb, di ba po ba? Kung meron po kayong naiisip na iba pang mga salita na maaari natin ito ipangtumbas sa ating verb, pwede po natin gamitin yon. Pero siguraduhin nyo lang po na yung verb pong iyon na inyong itatranslate sa Tagalog, dapat yung Tagalog nyong iyon ay maitranslate nyo sa active o sa passive ng tama. Okay? Kasi ito pong halimbawa dito, iniiba, iniiba. Parehas na parehas sila. Kasi pwede rin pong gamitin itong iniiba bilang active voice o kaya passive voice. Depende po yan sa istruktura ng inyong English sentence, kaya nagkakaganyan. Kaya nagkakaroon ng magkaparehas ang salita sa active voice at passive voice. Okay? So, ipinapaliwanag ko lang po ng konti, ha? Kasi marami pong Tagalog na salita ang pwede nating ipangtumbas sa English na salita. Ngayon, siguraduhin nyo lang na maiporma ng tama na pang-active voice na kung saan ay makakasigurado tayong ang may bibigay na ideya ay may gagawin yung pinag-uusapan, o kaya yung pagkakatagalog naman po natin ay, ay ipoporma po natin na makakasigurado tayo na yung ating pinag-uusapan ay walang gagawing aksyon pero apektado sa aksyon ng iba. Okay po? So makikitanda na lang po ito.
ng maigi. Ito po. At ito. At saka yung mga itinuro ko pang ibang pwede nyong matutunan dito. Okay po, maraming salamat po.